So yo, what up mga kadol? For today's video, back to workout na naman ang ating mga boxing clients. So napakasipag talaga ni sir. Eto mga kadol, bumabiyahe pa to from Merville papuntang Parañaque para lang magpaturo sa atin. So ang boxing talaga mga idol, maganda to para sa katawan din, kondisyon, at sa pagpapayat. Kailangan sipag at tiyaga lang talaga sa pagte-training para makamit mo yung magandang exercise. At syempre, dapat pakinggan mabuti yung sinasabi ng trainer. At huwag kayo magsawa manood dito mga idol. Panoorin nyo habang matapos ang buong video kasi marami kayong matutunan dito sa mga kombinasyon. Although paminsan paulit-ulit na yung mga kombinasyon binibigay natin at to make sure na ma-perfect nila yung pagbitaw ng suntok. Yun talaga yung mahalaga. Di mahalaga yung maraming kombinasyon. Ang importante, may tapon mo na solido yung mga suntok. Kagaya niyan. Yan. Mukhang paulit-ulit lang talaga siya at talagang paulit-ulit yan. Pero nafe-feel ko yung lakas na accurate. Kumbaga, kung tawagin, accurate yung suntok. Napakaganda na kanyang bitaw mga idol. Kita nyo naman oh. So, sa tagal na rin niya sa nag-workout, mga more than 5 months na rin, no? 6 months na siya hindi nakabalik. So, ngayon na naulit mga kadol. So, sobrang busy ni sir, daming lakad. So, ayun. Balik lang, training lang ng training kung may available time para mas lalo nating mapahigpit at mapaganda ang galawan. So yun mga kadol, hanggang dito na lang siguro at maraming salamat. At kung may nagustuhan kayo sa mga video na to, huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Let's go!